Libakon. <laughs>
Di ba, Cons? <laughs> So, yun, no? So, siyempre, palakpakan natin yung ating mga magigiting na mga congressman.
Palakpakan.
Eh, akala ko si Konsyal.
I, i, isali na
<laughs>
Si Konsehal pala.
na. Di, isali na natin yung kwan, isali na natin yung mga miyembro ng uh, Silent Committee.
Sino ba yung silent committee?
Marami. <laughs> Marami mga miyembro ng Silent Committee. Alam to ni Congressman Paduano. Kasi ano bang dialect ni Congressman Paduano? Ilonggo?
Ah.
Ilonggo? Ah, balaan niya ni, no? Ah, balaan niya ning pro.
Oo.
Oh.
Pro Panilag.
Pro.
Damo da pro sa Kongreso, di ba?
Oo.
Congressman, damo da membro sang pro. Pro Pamati, pro Pongko, pro Panilag, kag pro Puli.
Pro panilag.
<laughs>
For peace, for peace.
For peace gali na, oh, for peace na.
For peace gali na.
So <laughs> damo dra. Hindi man natin ma-mention ang pangalan pero balaan ni ni Congressman Paduano. Ah, damo dra sang pro <laughs> sa Kongreso. Pro Pamati, pro Pongko, pro Panilag, kag pro Puli. <laughs>
Galing si Paduano, hindi niya, hindi niya kilala.
Gas yung
Ah.
Oo.
Oh, pero talagang magaling siya to interpellate, ah, partners, no? Magaling si Congressman Paduano to interpellate. Marami kang salita, marami kang sinasabi. Oh, bantay ka kay dito niya nakaon sa imong gipangyaw-yaw ang iyahang pangutanas imuha.
Hmm. Dito yan.
Do, mabali-bali na pod ka dito. Di ba? So, maraming mga congressman ngayon magagaling ha, in fairness ha. Magbigay, mag-interpellate, di ba? Mag-reiterate.
Nag-upgrade na, nag-upgrade.
Oh, nag-upgrade na.
Mm.
So, yun ang maganda.
<clears throat> Kasi nakikita natin sila eh.
Hindi, wag natin questionin yung mga bagay-bagay na yan.
Correct.
Sa kanila kasi trabaho at mandato ho nila yan, mga kababayan. Alas siyete singkwenta y otso ng umaga ang ating oras, Philippine Standard Time. Ito namang issue sa K O J C. Ngayong araw po mga kababayan, darating yung mga senador to inspect the K O J C compound.
Compound.
At ito naman yung mga naglalabas ang mga komento ng mga netizens kung saan ay nalaman ng mga kapulisan ng Davao na darating ang mga senador ngayong araw to inspect the K O J C compound kung talagang may mga barikadang nangyayari, may pagka, paghukay na nangyari.
Pag paghukay.
Abay, bigla ba namang yung hinukay daw? Sabi ito galing sa mga netizens, hindi ito galing sa amin. Sabi ng mga netizens, bigla ba naman silang nagpahakot ng isang, isang truck na mga buhangin, <laughs> ipinasok sa K O J C at doon kanilang tinabunan yung kanilang ah, tawag niyan, ang kanilang hinukay na sa tong bangag, tunnel.
Hinukay. Tunnel daw.
<laughs>
<laughs>
Kasi, kasi,
Naghabulan, partner eh. Naghabulan sa labas paano i- i- ipuslit.
kasi, kasi darating yung mga senador ngayon to inspect.
<laughs>
Pero wala na.
Ngayong araw, uh, uh, i- may mga ebidensya na.
May mga video na. Na? May mga video, may mga picture na. O, kahit tinabunan nyo na yan. Pero ito na naman, balansin natin.
Mm-mm.
Ang ating mga kapulisan, sila po yung implement, nag-implementa ng batas.
Mm-mm.
No? Ang kautusan sa kanila, ganito, ganyan. So, sila po ay nagpapalo lamang ng anumang kautusan, lalong-lalo na sa korte, lalong-lalo na sa ating uh, Pangulo, sa kataas-taasang uh, opisyalis. Sumusunod lamang po sila. Hindi natin sila pwede rin questionin kung nag-implement uh, po sila ng search warrant, warrant of arrest, kung yan ay dala-dala nila.
Mm-mm. <clears throat> Mm-mm.
Pero kung hindi nila dala-dala yan, wala silang maipakita sa inyo, yun pwede natin questionin. Ngayon, nung nangyari dyan sa may K O J C, ang dala lamang po ng ating mga kapulisan is warrant of arrest. Wala naman silang dalang search warrant. Pero ang kine-question ngayon ng K O J C, warrant of arrest lang sa isang individual ang dala ninyo.
Tama. Bakit? Correct.
Wala kayong dalang search warrant. Pero bakit sinearch nyo lahat ang compound ng K O J C?
Mm-mm.
Ang, ang sagot ng mga kapulisan, sinearch namin kasi hinahanap namin yung individual na huhulihin namin.
Mm.
<laughs> So ikaw mag ikaw kapitan, ikaw maghatag og <laughs> unsay
Ano kasi, uh, di,
Opinion.
mo pa ang view?
Uh, opinion.
ang pagkaiba, di man ako abogado,
No, opinion. Mm.
Yes.
pero nabasa ko rin to, no?
Mm.
Ang pagkaiba ng search warrant at saka warrant of arrest.
Mm. Search warrant, oh, okay.
Yung search warrant is pertaining sa isang bagay.
Prop- property.
Bagay, i-search mo.
Uh, uh, yun
Property.
Mm.
ngayon, mag-issue ng search warrant, nakalagay dyan kung ano yung uh, specific na
Specific lang.
Mm,
lugar.
Mm.
particular na lugar yan.
Uh, ano nga kwarto, ano na building, dapat nandyan, nakastip,
Mm. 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 Oh, okay.
Yung yung i- oh, yung easy
nakastipulate yan.
Ah.
search.
Uh, yung isi-search.
Correct.
Mm.
Uh, ngayon, ang yun ang basta bagay ang
Okay. Sa search yung
Mm.
yes, well, yung warrant of arrest sa
warrant, ha? Okay.
Mm.
tao.
Sa tao yon.
Mm.
Pa, makapasok ka lang pag identified mo nga nandyan.
Oh, okay.
Correct.
Pag hindi mo identify, hindi ka sigurado, hindi mo nakita eh.
Ha? Ah, hindi, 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 hindi pwede.
Mm.
Pero uh, uh, one hundred percent man, sabi ng pulis nandyan.
Mm-mm.
Eh, whether they like it or not, basta sabihin nila nandyan,
Mm. Papasok sila. Mm.
Mm.
papasok yan. Kasi
Yun.
Papasok.
arms lang ng warrant of arrest.
Oo.
Oh.
Mm.
Ngayon, kung nasa, sabihin nila, di ko makita dito sa taas, nasa bunker, easy search pa rin nila yan.
Mm. Mm. Oo.
Mm.
Uh, dahil may warrant of arrest.
Mm.
Ah, so tama yung tama yung sagot ng P N P.
Ah. Oh.
Na oh, may dala kaming warrant of arrest dahil alam namin na yung individual na hinahanap namin andyan.
Oh. Nandyan.
So kailangan namin siyang hanapin sa loob.
Oh.
Kung pwede namin kalkalin, kalkalin namin para mahanap namin siya sa loob.
Yan. Oh. Pero ang kini-question ng K O J C, how long?
Oh. Oh, yun lang, yun lang.
Oo, oo.
So wala pa silang maibigay na uh, time frame,
Ah, how long?
Correct.
Ah, hindi nyo pwede sirain lahat dito maski wala kayong nakikita.
no? Um. Okay.
Mm.
So
Yun ang question nila eh.
Correct, oo.
Eh pero ang sa sa sagot naman ng P N P, Sa akin lang ha, layman ko.
Mm.
Ang sabi nila is nandyan.
Mm.
Kasi high-tech na ngayon, kasi may mga heartbeat
Mm.
Mm.
<laughs>
Yung uh, detector.
na, na, na
Detector machine.
kumbaga, ang ginamit yata nila na mga aparatos yung uh, yung para sa earthquake,
Oo.
Oo.
Oh.
yung natabunan.
Malalaman nila kung may mga tao na tabunan dyan.
Oh,
Oo,
Ayan.
okay.
natumbahan og mga dibre, di ba?
Oo.
Mm.
Kaya marami silang pinapasok ng mga gadget.
Mm.
Oo.
Mm.
So ito na.
So, malalaman natin.
Ah, uh, ito na, labas na labas na ang mga bright.
<laughs>
<laughs> Ah, labas na yung mga matatalino diyan. Ayan. Lalo na dahil itong si Attorney Estrelito Torreon, ah, kaibigan natin to eh.
Pero yun.
Si Attorney Estrelito Torreon, ang abogado po ng K O J C, ay nagbanta po talaga ng sangkatutak na kaso para doon sa mga pulis.
Mm.
Nako. Kaya nga sabi ko, labas yung mga matatalino.
Meron.
So, maraming kaso daw, no, ang isasampa ng uh, K O J C sa ating mga kaibigang mga kapulisan na uh, nandoon nag-search sa compound.
Ang pwede lang naman kasuhan is yung lumabag ka sa Bill of Rights.
Mm. Di, sinisi- sisilipin din yan.
Mm.
Oh, Bill of Rights. Oh.
Sisilipin din yan.
Dami, dami silang
Um,
Mm.
uh, inanda.
oh.
Oh, dami silang inihanda. Sangkaterba. <laughs> So, na problema ngayon, yung netizens na naman, nabasa natin yung mga netizens. May nag-react doon, parang miyembro ata ng pulis yun.
Mm.
Mm.
Sabi no, Bisaya pagka-chat ba? Sabi niya, aw, kung ilahag yung ming iapil sa kaso, wala mi mahimo.
Mm.
Well, magpapriso.
<laughs>
<clears throat> Actually, kawawa, kawawa rin ang pulis.
<laughs> Pulis siguro to.
No?
Oh.
Oo.
Uh, sinunod lang nila ang mandato nila.
Mm.
It so happen na hindi basta-basta yung nandun ka lang.
Magkakaso ka, no?
Oh.
Lisod, no?
Oh.
Then mag-retire ka, i-clear sa animo imong kaso.
Oo.
Por vida,
Pero, pero kung
Uh,
por Diyos, por Santo.
po, pero kung pero kung pobre lang ni si Quiboloy,
if, if possible, uh,
Ah, wala. Humana ng istorya
wala.
mm, tapos na ni.
ni.
Oh, tapos na.
Alam niyo mga kabayan, dahil oh,
Walay abogado nga magharang-harang.
Yes.
alam niyo mga kabayan, masyado na hong maliit na lang, kunti, kunti na lang yung ating oras, pero mas gusto namin sanang laliman pa yung story na yan. But uh, anyway, maybe next time, kasi uso yung ano ngayon eh, trending ngayon, maybe maybe, maybe this time.
Mm. Mm.
Ay magsayaw tatulo.
<laughs>
Basig baka one million
<laughs>
Ang sa ganito, ang sa ito, sa itong atong maybe this time, uh, partner?
views ka.
Maybe this time.
Ana?
TikTok, TikTok.
Ah, gi-TikTok to?
Uh, uh,
Maybe this time?
Magsayaw ta?
Ah.
uh, yung uh, estudyante ng ano eh, nagpauso niyan eh.
Oo nga eh, pati si may, uh, this time.
Uh,
Ayaw lang i-mention lang isa dyan.
O, di lang ako, di lang ako i-mention.
Sama ka.
Hapit lang ba? Hapit lang.
hapit lang ah.
Maybe this time. Ano sabi?
TikTok, TikTok, TikTok.
Ano man to gani? Maybe this time. David Pomeranz, wa man tay TikTok pa na. <coughs> Kanyo? Mo ni, mo ni?
Ah, dili na siya.
Dili ni. Ah, wala pa ta na.
Wala pa?
Okay, lab, labsong man ni.
Naata na. Oh, labsong mo na.
Laba sungad.
<laughs>
So, ah, uh, kay maybe this time man siguro, siguro atong himuon, maybe next time na lang. Okay, okay?
Ah.
Okay. <laughs> Next time na lang, next time. So anyway, laliman pa sana namin yung uh, usapin tungkol ho sa problema na yan ngayon ng K O J C with the uh, attorney po, uh, ator, ator, uh, uh, Pastor Apollo Quiboloy na hanggang sa kasalukuyan pinaghanap pa rin po ng ating mga authority.
<clears throat> Mm.
Laliman pa sana natin yan, no?
So, ang, pero ang uh, pinaka-update ngayon, ngayong araw ay magkakaroon ng uh, inspection
Mm. Visitation, inspection,
Bisita.
yung ating mga nasa sa committee.
Senador, ah, Bato.
Uh, committee ni na Bato de la Rosa yan.
Mm.
Pagkatapos magkakaroon ng uh, Senate inquiry.
Ayun. So, anyway, mga kabayan, wala naman kami oras.
Ayun.
Kasi gusto sana namin pag-usapan pa, malaliman pa sana namin.
Mm-mm.
Uh, lalo na yung usapin na pag nahuli si, uh, uh, si Pastor Apollo Quiboloy, anong mangyayari sa kanya? Sabi ng mga netizens, well, dadalhin talaga yan sa Amerika kasi may kaso sa doon sa Amerika. Oo.
Mm.
Na, ang tanong naman ng mga netizens, uh, who is behind the scene? Kung bakit sa kailangang dalhin sa Amerika?
Mm-mm. Mm-mm. Yun nga eh.
Ayan. And then, kung din nila, pinag-usapan din nila yung, uh, kasi, kiniklaim mo kasi you are a appointed son of God. Hindi mo naman pwede i-question yun sa kanila. Kahit sino naman, tayo pwede naman tayo mag-claim individual na tayo ay anak, na anak ng Diyos. Sinabi ni Pastor Apollo Quiboloy yun, sarili niya yung pananaw, sarili niya yung desisyon na sabihin niya siya ay appointed son of God. Tayo pwede naman din natin sabihin, kayo naman talaga. <laughs> Pwede naman natin i-claim yan. No, karapatan naman niya at karapatan din natin mag-claim. Pero wag niyong i-questionin yung kanyang pag-claim kasi sarili niya yung ah, uh, oo, kung nasa inyo kung maniwala kayo.
Nasa inyo kung maniwala kayo.
Yan. So, baka bukas, pag-usap-usap pa rin tayo bukas Sabado. Okay? So, wala naman tayo uga.
Ipagpatuloy, ipagpatuloy.
Oh, wala naman tayo. <laughs> Wala naman tayo igong arasan ni mga kaigsunan.
Grabe, daghan pa naman nag-text, no?
Daghan. Daghan kabuok. <laughs> Asa to? Blue. Nadia sa blue nga, ano, pero si ano, gamit naman na. Nay ibang text diri, basahon lang na to ni nasa personal na ko nga F B. Good morning, uh, bro Meljin. Hoy, imong amigo, kapaminaw karon dito.
Good morning, Jim Well.
<laughs> Mga nakamonitor via F B Live ngayon sa atin, ano?
Minaw din siya?
Tayo po'y napapanood live sa Kings Radio Midsayap page. Ah, tatlo, makikita niyo kami doon tatlo. Pero sa aming personal F B, individual doon kami makikita ninyo. Pero doon sa Midsayap page, ah, Kings Radio Midsayap page, makikita niyo po kami tatlo doon.
Mm-mm. Kami, tatlo doon.
Paki-like and share na lang po ng ating Leo de Fuego channel sa YouTube. Ha? Share and like, then subscribe para updated po kayo sa araw-araw ho nating mga video, mga kababayan. Okay? And then, live din ako sa, sa personal ko F B, konting star lang. Okay?
Mm-mm.
Ayan.
Yun lang.
<laughs> Sa L D, uh, Leo de Fuego na YouTube, okay din.
Ayan na.
Di sa aking leovar at yahoo dot com at live din po tayo sa sa'yo. Paki-promote yung F B page mo.
Uh, kay, kay Kapitan.
Kapitan Edward Del Cruz.
Ayun, ha?
Ayun. Oh.
Paki-share lang din yung kanya. At kay sa'yo.
Uh, uh, kay, oh, sa richard sagaynotiao dot com.
Ayun. Sige.
<laughs>
<laughs> Ganun lamang, buhay-buhay lang tayo.
Oo.
Kunting star lang.
<laughs> Oo.
Okay. Maraming salamat po sa inyo. Well, partner, wala na tayo igong oras.
Sige, wala na kami kong uh, oras.
One on One sa Kings Radio.
Ako nang mauna sa ilang uh, duha. Akin ninyo Uncle Richard Mingon. Daghang salamat og maayong buntag kanatong tanan. Happy Friday everyone.
One on One sa Kings Radio.
Parikap.
Ako sab, dalaygon ang Ginoo karong adlaw, nag-uban na pud mi karong tulo para kaninyo katawan Midsayap. Good morning.
Salamat kayo. God bless sa tanan.
One on One Kings Radio.
Ang kuliyo moingon, dalaygon makanunan ng Diyos kita ba gabayan sa atong Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. God bless Philippines. God bless Midsayap. God bless kanatong tanan. Salamat Kings Radio Philippines ninety-four point five Hinubaan Negros Occidental, one oh two point five Kings Radio Siaton Negros Oriental, at ninety-nine point five Kings Radio San Francisco Agusan del Sur. Daghang salamat, maayong buntag, advance happy weekend.
One on One sa Kings Radio.